Dahil sa kagustuhang kumita ng kakarampot na pera, nakaranas patuloy ang mga mangingisda ng pangharas mula sa China. Buti na lang at may resbak na dumating mula sa Philippine Navy at Philippine Coast Guard. Sa kuha ng video ng isang mangingisda sa Ayungin Shoal, magbibigay lang sana sila ng supply ng krudo sa kapwa mangingisda na makarami ng huli. Pero pilit silang itinataboy ng Chinese Coast Guard sa ating sariling karagatan. Tanong tuloy ng mga mangingisda, bakit tayo pinapaalis? Eh di ba sa Pilipinas naman ito?
Time na nagtanong sila na ano, nag-aano kami dito.
Sabi mo?
Sabi ng kasama namin na fishing only lang daw.
Anong pakiramdam mo na sila yung nanita?
Ay, iba po. Maano, sabi ko, bakit ganun? Parang sa kanila pa itong ano, lugar na ito. Eh, ito sa atin pa man itong lugar, di ba kuya? Sabi ko ganyan sa kasamahan ko. Eh, sabi nila, kaya nga eh, sayaan lang natin.
Kinumpirma rin ni Philippine Coast Guard Commodore Jay. Tarriela ang panibagong insidente na pantataboy sa mga mangingisda.
Kinumpirma nila na sila nga daw ay hinaras ng mga Chinese Coast Guard, nasa Ayungin Shoal sila. The Chinese Coast Guard came as close para itaboy sila sa Ayungin Shoal. Pero ang ginawa ng China Coast Guard, nag-deploy pa sila nung mas maliit nilang rigid hull inflatable boat sakay ng mga personnel ng China Coast Guard na kung saan ito ang ginamit talaga nilang pantaboy sa mga mangingisda natin.
Agad namang rumesbak ang Philippine Navy warship at Philippine Coast Guard para palayasin ang mga Intsik na nantataboy. Agad na nagbaba ng sariling rubber boat ang Pilipinas para palagan ang China. Napaalis naman ang mga nantataboy na Chinese Coast Guard. Pero kita pa rin sa mukha ng mga mangingisda ang pagkatakot na binubuli-buli lang tayo sa ating sariling pangkaragatan.
Hinabol ng Navy ng ano, Sierra Madre. Dalawang ano, rubber boat.
Okay. Tapos, ano ginawa?
Eh, ginawa ng Navy, hinabol sila hanggang sa makalabas yung ano, China.
Kulang man sa sasakyang panlaban sa China, nangako naman ang Philippine Coast Guard na babantayan nito ang magigiting nating mga mangingisda. Dito binigyan diin na handa silang makipagmatigasan ang mga paglaban para sa karapatan ng ating mga kababayan.
Ngayon, kung ang katanungan po ay enough ba ang aming effort, no? We have to be realistic, sir, no? Ang Coast Guard, we have very little number of Coast Guard assets. Pero itong mga assets na to ay ginagamit natin para protektahan ang interes ng ating mga mangingisda. Gayun din, ang isang means namin, no, to make sure na ang ating mga mangingisda ay properly monitored. Ang isang mandato ng Philippine Coast Guard, bago umalis ang kahit na anong barko sa or kahit fishing vessel, no, nagbibigay sila ng clearance. So for the Philippine Coast Guard, we are aware kung saan sila pupunta, maglalaot, mangingisda. So doon namin minamaximize yung deployment ng ating mga Coast Guard vessels.
Paglilinaw pa ng Philippine Coast Guard, halos lahat ng naval asset ng ating bansa ay nakasentro sa West Philippine Sea. Pagtitiyak sa kaligtasan ng mga Pilipino roon, pagprotekta na rin sa mga posibilidad ng bali-balitang pananakop na gagawin ng China sa mga isla sa West Philippine Sea. Makakaasa raw ang lahat ng mga Pilipino na gagawin lahat ng makakaya ng PCG at Philippine Navy maipagtanggol lang ito.
Sigurado po namin na ang mga mangingisda natin, kung magpupunta sila doon ngayon, ay may mga Coast Guard vessels tayo na handang umagapay at gabayan at protektahan ang kanilang interes. Pero gaya nga po ng sinabi ko, we cannot, of course, ascertain, no, na in different parts ng West Philippine Sea ay may makikita tayo ng Coast Guard vessel. Sa lawak ng karagatan ng West Philippine Sea, with a very limited number of Coast Guard assets, pwede lang nating ma-maximize ang utilization nila. But again, hindi ko po maipangako na sa mga pagkakataon na sasabihin nila nandun lagi ang Philippine Coast Guard. But for those areas na ma-monitor namin na mayroong mataas na numero ng mga mangingisda sa isang fishing ground, makakaasa po kayo na ang Philippine Coast Guard ay nandoon po.
Ngunit papaano na lang kung walang dumating na resbak mula sa atin? Kawawa na lang talaga ang mga mangingisda laban sa Chinese Coast Guard. Kayo, ano inyong masasabi sa kaawa-awang sitwasyon ng ating mga kababayan?